Hello mga idol, maayong adlaw sa tanan. Welcome back muli sa akong channel mga idol. So karon mga idol, magtutorial na pud ta og unsay mga bawal i-upload diri sa pag-vlog sa Facebook mga idol. So usa ta magsugod sa pagtutorial mga idol, palihog sa kong subscribe og pindota ang notification bell para updated ka sa akong bag-o nga video. So magtutorial ta mga idol, dako yung mga tips nga ipanghatag ninyo. Sa pag-uhay lang ni mga idol, ah, exempted lang sa mga daan kay kasabot na na sila. Mga baguhay lang ning nga nag-vlog-vlog diha nga nagsugod pa lang. So ayaw mo pag-upload og gikan sa TikTok mga idol kay naay nakabutang TikTok munay watermark mga idol, bawal na siya i-upload sa inyong reels mga idol kung baguhan pa lang mo. Og di pa usa mga idol, ayaw pag-upload og picture lang nga butangan ninyo og music i-upload niyo sa inyong reels kay bawal po na siya mga idol. Og kini mga idol, ayaw paggamit og mga music nga gikan sa reels kay basig makapiright ka, wa kasabot makapiright pa ka ana o dili. Bisan ako di ko mogamit og mga music mga idol. Basta ayaw gyud paggamit og music nga gikan sa reels mga idol, basta bag-uhan pa lang ka aron dili ka makapiright. Likay-likay na lang ba para gid ni nga ah, makuha ninyo ang requirements ni boss. So dapat ko ihatag nga tips nyo mga idol. Ayaw mo panguhag mga video nga ibutang ninyo sa inyong content para i-upload kay dili gyud mo maaprobahan na na kay dili na siya original. Basta mga clip nga video dili na siya original mga idol. May lang og monetize na mo pero baguhay pa lang mo ayaw gyud na gamita mga idol. So og naa pa mo yung mga pangutana mga idol, comment lang sa ubos mga idol kay tubagon ko na kung bahin ba na sa inyong vlog content og unsay mga bawal nga video nga i-upload dire sa pag-vlog mga idol. Ang mga bawal pod i-upload dire sa pag-vlog mga idol, kining nagvideo ka nga nay nasunog, nay ginadisgrasya, nay gikulata, basta naay makita nga uh, gikan sa imong lawas mga idol, bawal na siya mga idol, munay uh, violation mga idol. So ayaw gyud pag upload na mga idol. Bisan pag kanang nakakita ka nga nay na, na disgrasya niya imong tabangan, imong bisag imo lang videohan yung imong i-upload, bawal na siya mga idol. Mo gani siya pinaka kuan nga bawal gani siya hasta na masunog. Ayaw gyud pag-upload upload og gusto ka nga uh, madili madaot ang imong Facebook account mga idol. So daghan pa jud kog mga pahatag niyo mga idol. Basta tan-awa lang sa uban akong mga content mga idol kay naa pod ko yung mga tutorial diha para sa inyong F B issue og ato nang tubagon mga idol. So nagasalamat dahil sa makita ani, unta masabot ninyo ang akong mga tutorial. So daghang salamat mga idol. God bless ang tanan. Ay kalimot pag-subscribe mga idol. Thank you.